Dahil sa kanyang sobrang pagmamahal sa kanyang asawa, isang lalaki, idinonate niya ang kanyang kidney. Dahil sa labis na pagmamahal, mistulang ibibigay mo ang lahat, maging ang kidney mo. Ganyan mismo ang nangyari ilang taon na ang nakalipas sa isang lalaki na idinonate ang kanyang sariling kidney para sa kanyang minamahal na asawa. Mula sa dalawang beses na failed kidney transplant ng babaeng si Dawnwell, idinonate mismo sa kanyang asawa na si Richard Batista ang kidney nito. Ayon kay Richard, lahat gagawin mo para sa pinakamamahal mong asawa na magsasama kayo sa hirap at ginhawa. Ngunit pagkaraan ng apat na taon, dahil sa kanilang mga hidwaan na umabot umano sa pananakit ni Richard kay Danwell, dahil nagkaroon naman ito ng affair sa ibang lalaki. Sanhi nito, humantong naman sila sa hiwalayan o nakipag-divorce si Danwell na umalma naman si Richard dito. Ikinonsulta niya sa eksperto ang halaga ng kanyang kidney at agad ding nagpa-interview sa media dahil sa kawalan ng respeto sa kanya ni Danwell bilang asawa at bilang tatay ng kanilang mga anak. Ipinanawagan niya na ibalik umano ng kanyang dating asawa ang kanyang kidney. Kung hindi naman ay magbayad na lamang ito ng tumataginting na one point five million dollars o aabot lang naman sa eighty-eight million pesos. Ang pag-ibig nga naman eh, no, lahat gagawin mo para sa iyong minamahal. Kaya lang kung minsan, naiisip natin, may forever ba talaga? At yan ang ating update kasama si Jeremy Ramos at si Jeff Gonzalez, Smiles of the twenty-third, para sa Balitang Unang Sigaw.